Oh, last 1 kilometer. Oh, last 1 kilometer. 500 meters. Alright, cool down. <sighs> Okay. Ay. Dahil nag Zone 2 running tayo kahapon, nag-interval training tayo ngayon. So, gaano kahaba o katagal ang Zone 2 running para sa mga beginners? Sa beginners, nagsisimula sa 5 km to 40 minutes. Tips para mag-improve ang inyong Zone 2 running. Kapag na-reach nyo na yung binigay kong distance at oras, sa next na takbo nyo ng Zone 2 running, mag-add kayo ng 1 kilometer to 2 kilometer. Sa oras naman, 5 minutes to 10 minutes. Ganyang cycle ang gawin ninyo para mas mag-improve ang inyong Zone 2 running. Maraming salamat guys sa panonood ng video ko. Huwag nyo naman sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe sa channel ko. Run safe guys!